Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our DWIZ digital channel, DWIZ News website, Facebook, YouTube, and DWIZ X account. Ang tama ang dapat ikalat sa Siyasat DWIZ Investigative Report.
Patuloy na umiinit ang panahon dulot ng El Niño phenomenon. Kaya naman pinayuhan ni Annalisa Solis, pinuno ng Climate Monitoring and Prediction Section ng PAGASA, ang publiko na higit pang paghandaan ang tumitinding init ng panahon lalo na sa susunod na buwan. Ayon kay Solis, papalo na sa 72 ang inaasahang bilang ng mga lugar na apektado ng El Niño sa pagtatapos ng buwang ito, kung saan ang karamihan ay nagdeklara na ng state of calamity.
Sa ngayon po ay nasa peak po tayo ng epekto ng El Niño, although yung pong El Niño itself na nangyayari dun sa Dagat Pasipiko ay weakening na. Ibig sabihin po, may lag effect po kasi itong El Niño na humihina yung El Niño sa Dagat Pasipiko, pero yung impact po niya kasi may lag effect siya. Kaya sa ngayon pa lang natin nararanasan na kung saan around 31 provinces ang meteorological drought, 13 yung dry spell at 15 yung areas na may dry condition. Ibig sabihin po, sila po mga around 59 provinces ang may kakulangan sa tubig ulan since nakaraang 3 o 5 buwan.
Ipinabatid ni Solis na batay sa pinakahuling El Niño Advisory, mararanasan pa ang tagtuyot hanggang sa susunod na buwan. Bagaman magiging bahagi rin nito ang pre-developing La Niña na batay sa kanilang monitoring ay mula Hunyo hanggang Agosto.
Up to March, April, May, yung nakikita po natin possible na itong El Niño ay mananatili. And mga around April, May, June po, yun yung tinatawag nating ENSO neutral condition. And may possibility nga po ng pagkakaroon ng La Niña at least June, July, August, yung earliest possible, which is around 62%. And sa ngayon po, ang epekto ng El Niño ay nananatili at maaari po itong mas mag-peak pa, or ibig sabihin po, yung pinakamaraming lugar na posibleng maaapektuhan ng El Niño ay ang pagsapit nito pong April as well as ngayong May.
Asahan na rin aniya ang pagsirit sa hanggang 50 degrees Celsius ng heat index sa maraming lugar sa bansa.
Asahan po natin, so yung pong 50 na heat index ay possible po natin na maranasan. At actually, kahit hindi po during El Niño, ay possible din po na makaranas tayo ng ganong tinatawag na damang init or yung heat or human discomfort natin. So kahit po makaranas tayo ng halimbawa ng mga 50 na human discomfort natin, ay gawin na po natin na rehydrated po tayo para at least po magkaroon man po tayo ng mga 50 na damang init natin ay hindi po ganun ang ating mararamdaman sa ating katawan Unless tayo po ay marirefresh natin yung ating sarili at gawin po natin yung mga dapat gawin at least para hindi po tumaas yung ating discomfort level.
Nilinaw naman ni Solis na ngayon pa lamang nararanasan ang peak o rurok ng epekto ng El Niño, bagaman ang mismong phenomenon ay papahina o nagsasubside na rin.
Mga around 7 municipalities, 1 city and 1 province-wide. So kasama po dyan ang Occidental Mindoro Province, 2 municipalities in Oriental Mindoro. So yan po yung Bulalacao, Mansalay, San Vicente, Palawan, San Andres, Romblon, Mayoyao, Ifugao, Sibalom, Antique, Zamboanga City, and nadagdagan po ng isa ay yung Paglat, Maguindanao sa may BARMM.
Payo naman ng SIYASAT team sa publiko ang patuloy na mahigpit na paghahanda at monitoring ng mga impormasyon hinggil sa El Niño mula sa mga eksperto. Bukod dito, mahalaga ring magkaroon ng ambag ang bawat isa para mapagaan o kaya naman ay makaagapay tayo sa mga epekto pa rin ng El Niño. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Drew Nacino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our DWIZ digital channel, DWIZ News website, Facebook, YouTube, and DWIZ X account. Ang tama ang dapat ikalat sa Siyasat. DWIZ Investigative Report.